Si ano, Richard Gutierrez kukuha ng gusto ano, yan ang mga kumukuha ng buko, naka ano lang, hagdan lang oh. Tapos yung magnanakaw, may bantay si Jilay, wala na. Yan, dali mo sa ano.
Day.
Yung mga ganyan yung hindi, na ano.
Saan? Mang chaser lang naman yun.
Yung cheeser daw oh. Ang lupit ni Bayaw oh, kung saan saan napupunta oh. <laughs>
Biyak din naman eh. Eh, yung huli, di ba?
Sakto, sakto, malauhog oh. Mga ano pa yan, mga katapusan pa yan, matigas na yan. Sarap na sa bango yan.
Yes, sir.
Ayun, pang cheeser sa dyan oh. Dati, ang liliit lang yan pre. Ngayon, lalaki na oh. Sagana sa vitamins ni Jelay. Ay, si Sebi yan. Yan, grass cutter ko kanina yan dito. Nandun sa dulo. Itong alaga namin si Jelay na makulit. Ay, kaya pala pupulupot yung tali niya, hindi umiikot. Yung ano niya oh. Yung grass cutter ko kanina yun, hanggang doon. Si Jelay. Pre, tanggalin mo yung ano yun, mapupulupot niya si Jelay. Yan, yan sa ano, hagdanan, loko. Pupulupot din siya. Tumbaw. Ayan oh. Yan, ang buko. Hagdanan lang. O, Jelay oh. Sarap niyan. Kainin mo yan. Kumakain si Jelay ng buko. Patay. <laughs> Hop, saan mo dadalhin yan? <laughs> Diyan ka na kasi kumain. Sarap. Sarap. Pabuko-buko lang si Jelay ito ta. Sarap niyan ah. <laughs> Kumain na ikaw. Gabi na naman, hapon na naman. Grabe. Grabe na rin mga kalamansi, mga idol. Oh. Ang lalaki. Ayun, oh. Yun. Ayun, oh. Kala mo, dalandan. Ayun, oh. Dalandan. Ito pa, oh. Yan. Angas. Yan po, oh.
Yan mga idol ang aming mga kalamansi dito. Yan. Yan o. Nahihinog na lang. Yan. Sarap. Mga kalamansi ang dami. Tapos dito naman, mga saging. Ito, wala pa ito nahinog. Ano pala ito? Parang dalandan. Yung mga saging. Oh. Ang dami. Ito naman, mga siniguelas. Ayan, bagong ano, saging din. Kumaingay dyan, loko. Yan, mga saging namin. Oh. Yan. Yan si Mang Gusting. Oh. Yan, yun lang mga idol. Kasi bukas uuwi na kami. Pero babalik na naman kami kasi may ihahatid na naman kami ni Richard Gutierrez. Ito pala makapuno ito mga idol, makapuno. Yan. Hinog na yan, makapuno yan. Ito nanalo to. Yan, nanalo yan. Yung isa baldado, yung panalo. 11,000 lang naman yung posta ni Papa dyan. Yung isa 25, kaso baldado. Angas na. Hapon na, madilim lang talaga. Oh. So, Richard Gutierrez, oh. Jelay ito. So, yun lang mga idol. Hanggang dito na lang tayo. Ingat.